Matatagpos na mga ka-agri yung inaabonohan natin. Pangalawang araw na natin ngayon sa pag-aabono. Side dress mga ka-agri. Ayan o. Sabog. Nandito na tayo. Dalawang row na lang. Yung row na yon at saka ito na lang. Kaya na. Alas uh, diyes na ng umaga. Undas na undas. November one mga ka-agri. Nagyayari tayo ng ating uh, pag-aabono. Kasi ang pag-aabono, hindi natin pwedeng uh, layo-layo yung araw na yan. Kung maaari nga, pag nag-abono ka ngayon, matapos mo ngayong araw para sabay-sabay din silang tumalab mga ka-agri. Kaya pala, topic natin ngayong araw ay uh, tungkol din sa mga abono at pag-aabono. May mga nagko-comment kasi sa atin dyan na ba't daw paiba-iba yung ginagamit nating abono sa pagpapabulaklak ng kalamansi. Bakit nga po ba mga ka-agri, paiba-iba tayo ng uh, ginagamit na abono sa pampabulaklak? Ganito po yan mga ka-agri. Last time, seventeen zero seventeen ang ginamit natin sa pagpapabulaklak ng abono ay ng kalamansi dahil June, July po yun, yung last cycle natin ng pagpapabulaklak. Ibig sabihin, tagulan at hindi po tayo nakakapagtigang ng lupa. Kaya ang ginamit natin po ay seventeen zero seventeen na abono. Bakit nga po ba yun ang ginamit natin? Kasi ang uh, seventeen zero seventeen, seventeen percent nitrogen, zero phosphorus at seventeen percent potash or potassium. Yung po kasing potassium na nakapaloob sa seventeen zero seventeen na abono ay kaya niya magpabulaklak kahit na umuulan, mga ka-agri, kahit na tag-ulan. Hindi po katulad ng ibang abono na uh, hindi niya kaya magpabulaklak kapag tag-ulan. At uh, kapag ka nagpapatigang lang ng lupa, kaya lang siya nakakapagpabulaklak mga ka-agri. Yun. Yun po ang dahilan kung bakit paiba-iba. Paiba-iba rin po kasi ang panahon natin. At paiba-iba rin yung mga cycle natin. Pag iba-iba ng panahon yung cycle ng pagpapabulaklak natin. Minsan tag-araw, minsan tag-ulan mga ka-agri. At uh, sa tagulan, ano nga ba yung magagandang gamitin dyan? Potas po, potassium, zero zero sixty at saka seventeen zero seventeen. Magkamukha lang po yun ng uh, klima na pwede natin gamitin yun ng seventeen zero seventeen at uh, potas. Yun naman po kasing dalawa na yan, pwede po yan kahit anong panahon. Kahit tag-araw, tagulan, pwede nyo pong gamitin yan pampabulaklak ng kalamansi. At uh, ngayon naman, summer na nga, nakapagtigang tayo ng lupa, ay uh, twenty-five zero zero na yung ginamit natin mga ka-agri. Bakit nga ba twenty-five zero zero?
Uh, last time kasi ginamit natin iba, di ba? Ngayon kasi mga ka-agri, nakapagtigang tayo ng lupa, meron tayong uh, stress na nangyari sa kalamansi natin. Napa-stress natin yung kalamansi natin dahil doon sa pagtitigang natin ng lupa. Ito, natigang natin ito ng nasa, siguro mga nasa, kung tutuusin ko lahat yung uh, araw na na umaraw, na yung naaraw ito, na natigang ito, nasa twenty to twenty-five days siguro, mga ganun mga ka-agri. At uh, maganda na nga yung naging tigang ng lupa. Hindi pa sana to, pwede pa sana to kahit one week pa. Kaso lang kasi may mga malapit na akong pitasin mga ka-agri, nabibigla yung hinog, kaya nagpa tubig na ako at nagpabulaklak na ako mga ka-agri. Nagsabog na ako ng pampabulaklak na twenty-five zero zero. Ang twenty-five zero zero po ay hindi po uh, makapagpapabulaklak ng maganda kapag katagulan. Sa Tagaraw po na natigang yung lupa ng kalamansi, yun, magandang gamitin. At sabi ko nga doon sa nakaraang vlog ko, medyo nakakatipid tayo sa twenty-five zero zero. Medyo mura yan kaysa sa seventeen zero seventeen at saka sa potas. Yun po mga ka-agri. At uh, mas mainam naman po yan sa twenty-one zero zero. Yung isa sa ating nag-comment na uh, bakit daw ba hindi twenty-five, twenty-one zero zero? Bakit twenty-five? Ano ba pagkakaiba? Ang pagkakaiba po nun kasi mas mataas yung nitrogen content nitong twenty-five zero zero mga ka-agri. Kaya yun ang pinipili natin na ipampabulaklak kaysa sa twenty-one zero zero. Kasi yung twenty-one zero zero plus twenty-four, ginagamit natin yan yung ammonium sulfate sa mga uh, pagpapalaki ng kalamansi ng mga bagong tanim. Yung uh, kakatransplant pa lang, up to one year, ginagamit natin yan twenty-one zero zero plus twenty-four, pampabulas, pampalago, pampasanga, mga ka-agri. At uh, pampaganda rin ng dahon yun, mga ka-agri. Kaya yun, dito sa pagpapabulaklak kasi, uh, iba-iba na talaga ang ginagamit na technique dyan at abono. At uh, yun, medyo kailangan mo talaga na technique talaga dito sa pagpapabulaklak kasi medyo tricky talaga ang magpabulaklak ng kalamansi kasi depende sa panahon niya kung bakit siya mamumulaklak. Meron yung biglang nagmura ang dahon, nagputat, eh ka nga parang sa mangga, hindi makakapagpapabulaklak mga ka-agri. Ngayon, kung maganda ang dahon mo katulad ng sa akin na to, medyo magugulang at saka wala na masyadong bunga, yun, pabunga ka na, pwede na yan mga ka-agri. Ganon. Kung bakit iba-iba yung ginagamit natin, bakit nga ba? Dahil nga doon sa mga klima na, uh, na dumadaan dito sa atin. Yung uh, tagulan, tagaraw mga ka-agri, dumidepende rin yung abono na ilalagay natin dyan sa kalamansi natin sa pagpapabulaklak mga ka-agri. Sana po ay nasagot ko yung tanong na ating uh, subscriber na yon na o yung ating uh, viewer na yon na nagtatanong kung bakit daw ba paiba-iba yung ginagamit natin na abono sa pagpapabulaklak ng kalamansi. Dahil nga doon mga ka-agri sa, sa mga ganong sitwasyon.
Uh, pero meron kasi mga ka-agri na nagpapabulaklak ng kalamansi ay napakarami ng ginagamit nila na abono na iba gumagamit pa hanggang apat na klase ng abono mga ka-agri. Sabi ko nga sa inyo, baka, baka maka fifty bags to ngayong pitas, pero palagay ko wala. Baka siguro pinakamaganda na na to, twenty-five red bags hanggang thirty. Ganon. Ah, iba kasi hindi pa, hindi humabol. Tapos yung iba, siyempre, nabigla ng hinog yan, nabigla ng gulang yung bunga mga ka-agri. Dahil dun sa wala kang kargang abono tapos natigang pa. Yun lang. Ah, minsan talaga may mga pagkakataon na ah, sumasablay din tayo. Hindi naman tayo perfect mga ka-agri. Kaya ka, hindi naman tayo too good to be true yung mga sinasabi natin dito. Sabi ko nga sa inyo, ang pagkakalamansi malaki ang risk niyan kapag ka hindi mo alam ang pag-aalaga. Kasi nag, baka nagtatapon ka lang ng pera, tulad na nagpabulaklak ka, tapos hindi mo na-spray agad yan ng pampa-insecticides, naalagaan yung bulaklak, ala rin. Nasayang na yung una mong uh, uh, inilagay dito, na uh, puhunan. Ganun po mga ka-agri. Pero ito, kapag ka alam mo yung pagpapabunga ng kalamansi, wala pong lugi sa pera. Basta nakaka-harvest ka ng maayos, ng maganda, madami, kahit di masyado mataas ang presyo, hindi ka malulugi sa pera mga ka-agri. Kumbaga yung puhunan niya, ibabalik mo pa rin kahit di ka matapat sa mataas na presyo mga ka-agri. Yun po, yung ibig ko sabihin kung bakit uh, yung iba ay malaki ang risk nila dito sa pag-aalaga ng kalamansi. Dahil nga hindi nila alam yung pag-aalaga ng kalamansi. Medyo tricky ng konti kasi yung pag-aalaga na to. Pero pag nalaman mo naman mga ka-agri yung pag-aalaga na to, na, na master mo na, ah, uh, ano lang, paulit-ulit lang naman mga ka-agri. Ganun lang. Tayo nga, tumutulong tayo para sa mga baguhan ng mga nagkakalamansi dyan na, na ma-share yung kaalaman natin sa inyo, sa mga nanonood po dyan, yung mga silent viewer po natin dyan, na talagang nakikinig sila sa bawat vlog natin at may natututunan talaga sila mga ka-agri. Kahit di sila nagtatanong sa atin, alam nila kung ano yung sinasabi natin, nauunawaan po nila yon mga ka-agri. Yan yung mga silent viewer natin dyan, shoutout po sa inyo. Hindi po consistent na iisa lang ang pag-aalaga sa kalamansi. Uh, may depende yan sa, sa panahon, sa buwan, rainy season or summer season. Ang uh, tulad nito, summer season, medyo matrabaho ang pagkakalamansi mga ka-agri kasi nagpapatubig ka, madalas ka mag-spray kasi nga active yung mga fruit fly, yan mga ka-agri. Kaya talagang uh, Medyo sakripisyo ng konti kapag ka summer yung uh, pag-aalaga ng kalamansi. Pero yan naman po yung mga pagkakataon nyo para makavolume kayo ng bunga ng kalamansi ninyo. Kasi nga nakakapagtigang tayo dito ng ating uh, kalamansi. Tsaka tayo makapagpapalabas ng magandang bulaklak. Tapos sa kapag ka summer mga kaagri, mas madalas na mas mahaba yung mataas na presyo ng kalamansi. Kasi nga iba, siyempre sa kakulangan na rin ng puhunan nila sa pag-aalaga uh, ng bunga ng kalamansi at saka yun nga yung pagpapabulaklak, medyo magastos yan, yung abono, yung mga insecticide, fungicide, yun mga kaagri. Kaya siyempre iba, wala pang patubig, iba masala sa sahod ulan, hindi ka naman makapagpapaganda ng bunga ng kalamansi kapag wala kang patubig kapag ka summer mga kaagri. At kulang. Yan ang isa number one na kailangan ng kalamansi kasi halos sa eighty o ninety o eighty to ninety percent ng kalamansi, ng bunga ng kalamansi yata ay tubig mga kaagri. Ito, eighty porsyento ng laman na to sa loob, ah, tubig. Kaya kailangan talaga may tubig para maganda ang uh, timbang ng bunga ng kalamansi mo. At saka hindi mahuhulog. Kapag kasi kulang sa tubig ang kalamansi, hulog yan mga kaagri, mahuhulog. Kasi nga nawawalan siya ng kapit at uh, yun nga, kumbaga sa ano eh, walang sustansya. Wala na siyang sustansya, wala siyang mahitit na sustansya ng tubig, inumin, wala. Kaya talagang mahuhulog yung bunga mga kaagri. Yun, sana meron ako naibigay na konting tips na naman dito sa pagkakalamansi. Tulad nga nun, sabi ko nga, uh, yun ang mga dahilan kung bakit paiba-iba tayo ng kalamansi, tayo ng pagpapabulaklak ng kalamansi, ng abono. Dahil nga po yun sa paiba-iba rin yung panahon ng pagpapabulaklak natin mga kaagri. Dumidepende yung abono na ilalagay natin doon sa kung summer ba o rainy season ba mga kaagri. Sana po may naibigay ako na kahit na konting tips dito na naman sa ating uh, pagkakalamansi.